So yun na nga guys, magandang umaga, magandang tanghali, tsaka magandang gabi. Kung anong mga oras na panood mo tong video na to, yun na yun. Sa kanilang tatlo lang yun. Bukod sa pag-vlog, kailangan kumayod, kumita ng ano, ng extra. Kapag isip-isip ko kasi sa dami ng content creator dito sa Pinas, dapat mag-excel tayo, kanya-kanyang diskarte, ganyan-ganyan. Siyempre, hindi natin mapapantayan yung mga OGs dyan na nagba-vlog. Ano, pag-isip-isip ko, actually medyo nahihiya nga ako eh. Siyempre, di pa ako sanay sa ano eh. Di pa ako sanay sa humarap sa camera, tsaka magsalita. Pero wala na, tatanggalin na natin hiya natin. Unti-untiin natin. Ngayon nga, wala na paligoy-ligoy pa, without further ado. Actually, nagbebenta talaga ako, magbebenta talaga ako, mag-online, start na ako mag-online selling. Produkto natin, for only 99 pesos, ano, package na to. Makakasigurado ka na 100% original tsaka magandang packaging nito. At FYI, dito pa lang yan. Dito pa lang sa channel ko, tsaka dito pa lang sa page ko na ano, makita yung produkto na to. With further ado, English na naman yun ha. <laughs> Nakadalawang <laughs> ulit na ako, English yun. Ito na yung produkto ko. Tadaan! Guys, ito yung hygiene kit. For only 99 pesos. Mabibili mo to dito sa akin. Ang laman nito is toothbrush. Dalawa. Tsaka suklay. Toothpaste. Tsaka shampoo. Shampoo guys ha. Set na yan. Pero mukhang may kulang pa sa ano ko na to eh. Sabon. Sabon. Kailangan pa ng sabon. Kulang ng sabon. To be followed na natin yung sabon. Order pa ako no. For only 99 pesos. Talaga, paunahan na lang. No. Syempre, kung ano, sino mauna, bibigyan ko ng discount. No. At kung maraming orderin, bultuhan, maramihan, may discount din. Tapos, open pala to tayo sa reseller tsaka wholesaler nito. No? Guys, what are you waiting for? <laughs> Bili na. 100% original. Mga sinigurado kang effective. Tsaka packaging guys, oh, tingnan nyo. Quality. Di ba? <laughs> Mura lang to guys. Kaya, ano pang hinihintay mo? Bili na! <laughs> Huwag ka nang magtagal. <laughs> Ito, marami pala tayong stock nito, guys. Sobrang dami. Hindi kayo maubusan. Pero paunahan pa rin kayo, no? Siyempre, hindi natin malalaman. Baka biglang bumugso yung order, eh. 99 pesos lang to, guys, ha. May tawad pa to kung marami yung order nyo. Oh. Okay? Pauna na lang. Bye-bye! Kaya wag nang magtagal. <laughs>